Magandang araw, mga kaluto. Ngayong araw, mga kaluto, magluluto po ako ng biko, mga kaluto, kasi nga po mayroong nag-order. Pero yung pagluluto ko po ng biko, mga kaluto, ay iba sa dati kong ginagawa, mga kaluto. Kaya halika kayo, samahan niyo po ako. At binabati ko pala si Mama Marcy ng belated happy birthday. Sana magustuhan mo itong aking ginawa at sana mapakinggan mo. Mama, narito kami ang sa iyo'y nagmamahal. Ika'y aming binabati, maligayang kaarawan. Kahit na nga anong yaman, hindi namin kailangan. Ang tangi lang hangad namin, kasama ka habang buhay. Mama, maraming salamat sa lahat ng mga bagay. Tunay kaming inaruga noon sa aming kamusmusan. Kapag kami ay may sakit, lagi ka lang nakabantay. Pinadadama mo sa amin ang wagas na pagmamahal. Mama, kung ano man ang sakit na dinaramdam, kung maaari lamang sana ika'y aming mahatian. Tanging nais namin, Mama, paghihirap mo'y maibsan. Matamis mong mga ngiti, lagi naming masilayan. Mama, sana ay bumalik ang iyong sigla't dating lakas. Pagalitan kami at paluin, buong pusong tinatanggap. Manumbalik ka sa dati, dinadasal, hinahangad. Pagmamahal mo sa amin ay walang makakatumbas. Mama, kung sakaling tayo hindi na magtanaw tama, pagmamahal namin sa iyo, hindi kami magsasawa. Mama, happy birthday. Buhay mo pa ay humaba. Lagi naming sasambitin, dadasalin kay Bathala. Mama Marcy, happy happy birthday! Sana nagustuhan mo itong ginawa ko. Alam ko kung marinig mo to, umiiyak ka na naman. <laughs> Mahal na mahal ka namin ng mga anak mo at ng mga apo mo. We love you, Mama Marcy! Sana marami pang birthday ang dumating sa'yo. God bless you and God bless your health. Maraming maraming salamat din sa'yo. Bye-bye!
Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing laging magdasal, count your blessing, and stay positive!